Good morning, mga palangga!
Good morning.
<laughs> So, today, mga palangga, ay off day ang inyong inday. So, may pupuntahan kami, ihahatid namin yung aming aso sa
Ano?
Grooming. Right?
Oo.
Oh. This is my husband, mga langga.
Hello.
What's your name?
Kumusta?
What's your name, bebe?
You call me Dave.
Ay asawa ko. So, mga palangga, doon sa mga nagtatanong kung paano ko nakilala ang asawa ko. We met through online dating site.
Oo.
Right? So, ang online na yan, ang dating site na yan, mga langga, ay
Come here. Come here.
asiandating.com. So, na-meet ko yung asawa ko doon kasi meron akong friend na nung nagtatrabaho ako sa Hong Kong, sabi niya sumali ako sa dating site.
Come here.
So, marami akong dating site na puntahan, mga langga.
You want to say hi?
So, dito ko nakita yung asawa ko. Tas, yung friend niya ay nakapag-asawa rin ng Pinay. So, sinabihan siya na mag-join sa asiandating.com. So, yeah.
Wow, that's a mouthful.
So, nagkakilala kami sa asiandating.com at ang kung paano ako nakapunta dito, mga langga, ang aking visa ay Yeah, K1 fiancé visa, right?
You tell them my shoe size? Yeah. K1 visa.
Yeah, K1 fiancé visa. So, since I work like,
It works. It was a tough road, but it works.
Yeah. Nagtrabaho ako, mga langga, sa UAE, Qatar, and Hong Kong. So, hindi madali para sa akin ang pag-apply kasi.
Yeah.
Yeah.
So be wary that those will be challenges that you have to face if you need to get security clearances from another country. They will take you a long, long time. So get started today. <laughs>
<laughs> Oh, ayan, mga langga. K1 fiancé visa, mga langga, ang processing nila ay I think 6 months. Pero sa akin matagal dahil nga nagtrabaho ako sa ibang bansa. Natagalan ako. Dahil kumuha pa ako ng mga clearance, mga palangga, mga police clearance. So, ayun, mga palangga, ang akala ko noon di na mag-work, no? Kasi nawala na ako ng gana kasi alam niyo yun,
All right.
it's tough, right? I almost gave up.
Uh-oh.
We almost gave up, but
Uh-oh. But we signed a 150-year contract.
alam niyo yun, pag destiny mo talaga, mga palangga, kahit anong gawin mong bali-balintong, kung para sa'yo, para sa'yo talaga, right? So, mga palangga, it takes 1 year and
Oo.
For the whole process to get here, it took us so well over a year.
Yeah, Yeah, I think 1 year and 2 or 4 months bago ako nakapunta ng US.
It seemed like 5 years.
Kasi mga palangga. So si Dodong nyo pala, mga palangga, ay nakapunta ng Pinas ng dalawang beses bago ako pumunta dito. So, nag-usap kami ay wala pang ilang buwan, wala pa yata isang buwan.
You're looking at me like I know what you're saying.
Is that we talk about 1 month only and then you decided to go to the Philippines to visit me? So, si Dodong yung mga palangga ay mabilis.
Yeah, January, right?
Yeah.
I went January. We met in November. We seen each other for the first time in November on your birthday, remember?
Yeah, mga palangga.
November 26th.
So nagtatrabaho. I was working in Hong Kong, right?
Uh-oh.
And then,
First time we seen each other, you were on the train station in Hong Kong.
mga palangga. Then mga palangga ay pinauwi niya ako ng Pilipinas kasi uuwi niya siya. Akala ko nagbibiro lang si Dodong yung mga palangga. But then, he booked a plane ticket, right?
Oh, I
Yeah, and yun mga palangga.
came in January.
Yeah. So, pinakita niya sa akin yung ticket niya. So, ayun, umuwi ako ng Pilipinas.
Okay. Look, we gotta go.
Oh, mga palangga. So, ayun, umuwi ako ng Pilipinas, mga palangga. At nagkita kami. So, nag-stay si Dodong sa akin ng... You stay in the Philippines for 2 weeks, right?
Yeah, about 11 days.
Ayun, mga palangga. Tapos, nung bumalik siya dito sa US, ay nag-file kaagad siya ng petition para sa akin, mga palangga. And then, akala ko noon hindi kami magkatuluyan, mga langga, kasi siyempre, maraming mga, tawag dito, ang daming chichi-burichi sa pagpunta ko dito, yung pagkuha ko ng mga police clearance. Basta mahirap, mga palangga, pero kung ako sa inyo, kung K1 fiancé visa or spousal, much better na spousal ang kukunin nyo kasi pagdating dito sa US, pag K1 fiancé visa kayo, ang dami nyo pang aasikasuhin, ang dami nyong ipaprocess. So, syempre, pag K1 fiancé visa tayo, pagdating natin dito ng US, bawal tayo magtrabaho. Kailangan makasal kayo within 90 days. O, yun mga palangga. At ang experience ko pala sa aking interview, alam niyo mga palangga, pinagdasal ko talaga. Kung saan-saan akong simbahan nakarating, Quiapo, Baclaran, basta mga palangga.
Lalagyan ko yung mga palangga kasi yung aso namin. Ayun mga langga, basta kung para talaga sa'yo, para sa'yo mga palangga. So ayun na nga mga langga. So yung interview, yung nandoon yung kaba, takot. So yung consul pala na nag-interview sa akin, eh, sobrang bait niya mga palangga.
Go to mommy. Go.
Black American siya.
Go.
Sobrang bait niya talaga. So pinagdasal ko talaga. So 5 question lang yata yung tinanong sa akin. Paano kami nagkita, saan kami, kung ano, birthday niya, full name niya, anong dating site, kung may mga anak ba siya, saan siya nakatira, tapos ano pa ba yung mga tanong, basta konti lang, basic lang yung tinanong niya sa akin mga langga. Sobrang bait niya, naiyak ako nung pagkatapos ng interview ko mga palangga kasi sobrang saya ko. Worth it ang lahat ng stress na pinagdaanan ko bago ako mapunta dito.
Oh, shit, I don't have my damn glasses.
Ayun mga palangga, ihahatid pala namin mga langga yung aso namin sa grooming para pagupitan. So ayun mga langga, ito lang suot ko, hindi naman ako pababa mga langga. So ayun na nga mga palangga, no? So K1 fiancé visa po ang aking visa papunta dito ng US. At ngayon mga palangga, we are almost 5 years married.
5 years.
We get married June 28, 2019.
But you know, we did get married in the Philippines.
Pero mga palangga, no, before that, nung umuwi si Dodong doon sa Pilipinas, ay nagpakasal kami doon sa Pilipinas ng civil wedding, pero hindi namin na-register yun kasi in-advisean siya ng friend niya na instead of spousal visa, K1 visa is faster than spousal.
Faster.
Pero mga langga, parang pareho lang. Pero much better kung spousal kasi pagdating mo dito sa US, may green card ka na.
Yeah, your 10-year green card.
Yeah. But mga langga, ang 10 years green card ko on the way na, new card being produced na siya mga langga.
It's only taken 2 years.
So, pag-file mo pala mga langga ng removal of condition, it takes time. Ang sa akin is, December 2021 pa nag-file na kami ng removal of condition. Ang aking 10 years green card ay kaka-update lang nung isang araw.
<sighs>
Kaka-update pa lang. So, Almost 1 week. Mga 1 week na sa, kasi kaka-update lang ng status ko eh. So, basta nag-update na sila mga langga, 1 to 2 weeks bago dumating. So, parating na yung 10 years green card ko mga langga. And then next step is citizenship na mga langga. Mag-a-apply na ako ng citizenship. Yan. Magiging US citizen na tayo mga palangga. So, ayun mga palangga, ano dyan sa mga nagtatanong, K1 fiancé visa po ako papunta ng US. Ayan. So, ayun mga palangga. Ako ay may dalawang anak sa Pilipinas at pareho na silang may sariling pamilya. At yung asawa ko naman ay may isang anak at may sarili na rin pamilya. Nagsasama kami ng asawa ko ay simpleng buhay pero masaya kami mga langga. Sobrang bait ng asawa ko mga palangga. At yung mga pamilya niya, super supportive at super bait nila sa akin. Kaya kahit di man kami mayaman mga palangga, no, swerte na ako kasi napunta ako sa mga pamilyang sobra-sobra akong na-appreciate. Sobrang supportive at mapagmahal. So ayun na mga palangga, puputulin ko na muna ito kasi nandito na kami sa grooming ng aming aso sa PetSmart dito. Pinapagupitan ang aming aso. Dito kasi sa US mga palangga, hindi mo pabayaan yung mga, hindi mo pwedeng pabayaan yung mga alaga mo dito or else kukunin sa'yo.
Two pros, you have to go here. Did get the Come on Fox Sports Radio. All right, coming up next here, we do have a change, a major change to one of the great sporting events you will watch all year.
So ayan na nga palangga, puputulin ko na muna ito at gagawa tayo ng second video para sa aming buhay-buhay ng asawa ko.
We're going to get the exclusive unlock on that shows next year NFL Sunday.
Thank you mga langga.
Let's talk about Tire Rack, because you put it off long enough. It's time to replace your tire, and Tire Rack has tires that
Bye-bye. Say bye-bye, baby.
Bye-bye. Have a good day.
touring tires.